Oh? Malaki ba yung sina- saingan mo?
<laughs> Ito oh, ang dami-dami nila ah. Tingnan nyo mga guys, oh. Mga pangmayaman niya na manok. Ang isa niyan worth of one thousand thousand ang isa niyan. So, hindi yan basta-basta oh. Yayamanin na, ma- na mga manok. Ang dami-dami. Oh. Diba? Ay! Yayamanin. Ayan.
Asukal pala. Para ah.
Hindi siya mag,
Parang in-dextrose niya, no?
Ah, nilagyan ng asukal?
yung, yung ano, hindi, hindi magbatal ba? Mag ano siya, yung, yung mamong dugo, pag
Ah, matamis.
Yung dugo niya, muun
Ah, oo.
magaling, hindi siya
muundang, oo, muundang. Ah, asukal pala pagpa, pagpaano sa dugo. Ay, lalaw, ayaw niya di kay maraming tao.
Akala ko betadine.
May lagay yung dito doon, may pag ganyan. Dami sa sa tama ko. No? Tigbas.
Wala siya anesthesia.
tigbas pa nga.
Oh my God.
Kaya ayaw kong tingnan. Nakaganyan ko sa video. Para akong nahiwa din. Ay, nandito ang bahay kubo.
Asa ma'am kubo ni Dudong kini? Dini? Hindi siya matutulog?
Ayan.
Asa ana?
Yeah.
Hindi siya matulog? Hindi ba? Mm.
Siya lang mag-isa?
Mm.
Nakakatakot naman.
Dalawa, meron siya dyan.
Dami mo siya.
May, doon sa kabila.
Dami mga kasama niya.
Pero wala naman magtangkang magnakaw siguro
<clears throat>
Wala, pag pumasok ka dito, baril ka agad kasi
dito, no? Baril ka. May baril sila. <laughs>
Uy, hindi naman basta-basta dito, oy.
Baril dito may-ari.
Ah, may-ari.
Baka may... Hindi, magaling dito. Pwede pa, pa pwede ito mapasukan, ah.
trespassing ka na agad basta pasok.
Ano, hindi ka makapasok dito, daming aso.
Oo, pag doon, pag puma, di pag pumasok nga dyan ka dumaan, umakyat ka, alam kung ano ka, pero pag doon ka dumaan,
Pag doon ka dumaan, alam ng aso nga doon ka dumaan. Pero pag dito ka dumaan, malaman ng aso nga.
Oo.
Ah,
Ah, dito pala ito. Ay, magna ito, magna.
Mm. Oo.
daming aso dyan yun.
ha?
Daming aso ang
Daming aso, no?
tulog sila ngayon kay puyat.
Oo, panggabi duty.
Ay, dalawa lang sila? Buti dalawa lang sila.
<laughs>
Hala, ayan ang isa.
Panggabi ka, panggabi kasi duty ano nila. <laughs> Tag-as kaning ko doon, no? Kaniwayan og talisay doon, oh.
Oh.
Sabi tag-as, oh.
Parang dyan si Pacquiao, di ba ang dami ding manukan?
Oh, dami yun dati.
Pusta ka daw sa manok ni Rodel?
Ha?
Kumusta ka?
Sa?
Manok ni Rodel?
Dat ayaw ko.
Dapat pala pumusta tayo dyan pa.
Tsaka na kay pumusta pag
Yung sulong ata nandito, ang sulong niya do?
Sulong ata yun.
mananalo na.
Sulong lang? Ito, sulong.
Asa? Manok ko to?
Hindi, sa ito laban dito. So, so,
Pinunta lang dito lang.
Kami-kami eh. Tulong-tulong.
sulong nga.
May, may nanulong kanina.
Kaya kanina may dalang lalaki, wala ka eh.
Ah, dito lang din nilaro?
Hmm.
Dalawang lalaki nakamotor, tapos nagdalang namin ng
<laughs> Yung kaya nga nakamotor yun.
Uy.
ano.